Alright, good morning mga ka-uncle, mga ka-auntie. Flex ko lang po pala ang aking sasakyan. Nililinis ko pala to ngayon dahil nga isang linggo na pala akong hindi na-check tong aking alaga. Kaya, yan, ito na yung mga ka-uncle. Nilinis ko na yung parting ano, madumi. Kasi binabahayan na din kasi ng mabait. Kaya ang dami ng mga ano ng ano. Yan, ito pala mga ka-uncle, mga ka-auntie, dati ko pala tong dati kong pangarap to nung ako'y nag-aaral pa. Sabi ko sa sarili ko, makabili din ako ng sasakyan. Dati kasi motor lang pangarap ko eh, nung nag-aaral pa ako. Ngayon naman, ito na yun. Simula lang po tayo sa maliit, ngayon sa malaki na tayo. Nais ko lang po palang magpasalamat sa ating Panginoon kung dahil, hindi dahil sa ating pangarap at hindi natin ito naabot. Alright mga ka-angkol, mga ka-ante. Alam niyo po mga ka-angkol, mga ka-ante, kaya ko ito nabili itong sasakyan na ito mga ka-angkol, mga ka-ante, dahil nga doon mahirap yung pag-uwi sa Cagayan nung time na nag-lockdown. Kaya ang ginawa ko, hindi, may ipon na kami, nag-iipon na kami yung bago na kami nagsama. Nagsama na kami, nag-ipon na kami noon, nung time na yun. At yun ha, ipon lang ng ipon. Hanggang nung pandemic, nagkaroon kami ng malaking ipon dahil nga dun sa hindi na kami gumagala, hindi na kami napunta sa kahit saan-saan. At ito yun na yun mga ka-angkol, malaking blessing talaga sa akin to. Alam niyo po ba mga ka-angkol, mga ka-ante, dati ko lang itong pangarap. Ngayon alam niyo po, dito na siya mga ka-angkol, mga ka-ante. Basta tiyaga ka lang, makukuha din yung pangarap mo. Nagtaka nga yung iba sa akin, bakit daw trabahante lang ako ng bulaluhan, bakit daw ako nakabili ng ganito. Pero wala namang imposible sa pangarap, di ba? Hindi lang naman ako ang kasama dito. Kasama ko rin yung asawa ko. Nag-ipon kami para nga dun sa aking pangarap, sa aming pangarap.
Wala namang imposible sa Panginoon. Basta manalangin ka lang, maabot din yun ang pangarap mo. Hindi naman porket ganitong trabaho bilang trabahante sa bulaluhan, waiter, hindi mo makakamit yung pangarap mo. Siyempre, dahil sa tiyaga at sipag. Alam niyo po mga ka-angkol, mga ka-ante, itong sasakyan na to, sa totoo lang po, marami na ako pinagdaanan nito. Mga ka-angkol, mga ka-ante, nais ko lang pong sabihin sa inyo na hindi ko to ninakaw. Sariling sikap, sariling sikap namin to ng aking asawa na magkaroon kami ng ganito. At ngayon nga po sa awa ng Panginoon, mag-4 na taon na sa akin to. Ito na siya mga ka-angkol, mga ka-ante. Ito na siya. Kaya maraming maraming salamat talaga, Panginoon. Nakapakabuti mo po sa akin, sa amin. Sana po marami pa pong darating na blessing sa amin. Sana po, kahit man ganito lang po ang trabaho namin, pinagmamalaki namin po. At po, salamat din po sa Bulaluhan sa Espanya na nakabili ako ng ganito. Kung hindi lang po dito sa Bulaluhan sa Espanya po, hindi namin makamit itong ganito. Ano, alam niyo po, libre na lahat po ang pagkain, tirahan, tubig. Ano pang hahanapin? Di ba po? Kaya po nakapag-ipon talaga kami kasi alam namin na kayang-kaya namin itong pag-ipunan. Nasa halagang 80s lang naman to. 80 lang po. Kayang-kaya yan. 85, 87. More or less po, nagastos kami mga 60.